Naku, mukhang flat ang ating gulong. Flat nga ba? Flat nga. Naku. May lakad pa naman tayo. Buti na lang. Meron tayo nito. Meron tayong Koby tire sealer and inflator. Yan. Subukan natin. Hindi ko napansin, flat pala yung ating gulong. Yan, napakalambot. Malambot nga. Yan. So, ano bang instruction dito? Yan. Shake. Ilagay yung tip. Shake natin. Yan. Tapos, lagay natin dito sa pito. Kabit natin. Yan. Tapos, kapag masikip na, buhayin natin ng pakanan. Yan, makikita natin na pumapasok na yung item o yung kanyang, yan, tumitigas na rin. Matigas na ulit yung ating gulong. Yan. Mukhang effective nga siya. Yan. So kapag puno na to or tumigas na, kusa siguro siyang titigil. Yan. Yun. Wala nang laman. Malambot na siya.
And matigas na rin yung ating gulong. Yan, in just two minutes, ano? In just two minutes, meron na tayong uh, emergency kit. So, hindi na natin kailangan magtulak ng motor papunta sa vulcanizing shop. Ang kailangan lang natin gawin is laging magdala ng ganitong tire inflator. Ayun. Hanggang sa muli. Tire sealant plus tire inflator. Yan. Very effective. From Koby. Ayan. Hanggang sa muli. Salamat.